Totoo ba yung sinabi ni Senator Gatchalian?
Hindi, totoo yan. Hindi yan, wala pang income yan eh, kasi hindi pa transfer ng ano, hindi pa incorporated yung QM, Mr. Chair.
Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Ang mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha.
Klaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct, Mr. Quirante?
Yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman.
Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control?
Yeah, he has the pickup license eh. His license.
Paano siya nagkaroon ng pick-up license as a contractor? Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship?
40 billion.
Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha?
Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos eh.
40 billion.
NFCC. NFCC.
40 billion ang sinasabi niya.
NFCC, Mr. Chair.
Kaya nga, 40 billion pesos.
Yes, Mr. Chair.
Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator?
Eh, halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kaya kami montrata hanggang 40 billion.
Mr. Chair, with the permission of Senator Gatchalian again.
Yes, go ahead.
Yeah, Mr. Quirante, ikaw bang may-ari nitong QM Builders na kumpanya?
Yes, Mr. Chair.
Yung present ni Senator Gatchalian na puro pula, puro pula, puro lugi. Can you comment on that?
Nagtataka ko, Mr. Chair, kung saan magaling yung information kasi ang QM Builders, nag-umpisa tayo sa 1992 as a dealer of hardware and construction materials. Tapos, nung 2003, nag ano tayo, Nag-venture tayo sa construction
Then, ko lang, to make it short, pinakita, oh, do you, totoo ba yung sinabi ni Senator Gatchalian?
business. Oh. Eh, ano ko na lang, hindi, totoo yan.
So, hindi totoo?
Galing ho to sa SEC.
Is easy yan, ang record.
Hindi kasi yung totoo lang, sorry, to make it short, yung QM Builders quadruple A at tayo eh.
So anong corporation po ang gamit nyo? Kasi ito po, hindi naman namin to inimbento, kinuha namin sa SEC ito.
Baka siguro yung ano yan, kasi
Sa GIS nyo ito eh.
Mr. Chair, siguro yung nakuha niyo sa hardware namin, hindi sa construction. Kasi yung hardware namin, Mr. Chair, pareho yung pangalan. QM Builders yung isa, construction supply, at sa yung isa, QM Builders construction talaga.
Isabit nyo na lang ho sa amin yung dalawang corporation ninyo. Yung sinasabi niyong construction company at ito yung, ewan ko kung ano ito, yung itong hardware ho ninyo. Submit niyo ho sa amin lahat ng dokumento ho ninyo.
Yes, Mr. Chair.
Chairman may just add, FS po, financial statements, audited financial statements submitted to the BIR every year. Po, yan po, Mr. Chairman.
Mr. Chair, dalang-dala ko ngayon.
Mr. Quirante, please submit the financial statement of whichever. Ibig mo sabihin, dalawang QM Builders Inc. ang ginamit mo, dalawang pangalan, dalawang kumpanya, ganun ba yun?
Ang nakalagay first, ano, yung QM Builders na nag-umpisa kami sa 1992, isang hardware yon. Tapos ng 2003, nag-venture kami ng another business, yung construction, QM Builders, construction na yon. Bali, isang pangalan, dalawang klase ng business. Kaya nung 2024, naging quadruple A tayo. Kaya, sa tingin ko, mali. Kasi yung NFCC namin, 40 billion eh. Ngayon. Kaya ngayon kuha namin project is only, wala nga 10% sa project namin nakuha per year.
Pasubmit na lang sa amin, Mr. Quirante, nung mga dokumento.
Yes, Mr. Chair.
Thank you, Senator Sherwin.
Thank you.
That is why, with your presence today, I hope yung mga umiiwas ngayon na mga contractors na hindi pupunta dito will be inspired, will be motivated by your presence na nasagot mo na yun pala ay sa isang kumpanya mo. So, sana magsisipot sila yung mga absent ngayon next hearing. Di ba? Hindi kita dinidemonize dito, ha. I am actually giving you the chance to present your side. Kaya dapat ganun din ang tingin ng ibang mga contractors na pinapatawag natin. Yun lang, Mr. Chair. Thank you, Senator Gatchalian.
Thank you, Senator Bato. And Mr. Quirante, kayo po ang presidente nitong korporasyon.
Yes, Mr. Chair.
And kayo pa rin po ang naglagay ng kapital.
Yes, Mr. Chair.
Nakita ko sa inyong Articles of Incorporation, puro mga, ano ito, mga anak nyo, kamag-anak, puro Quirante.
Anak. Anak yon.
Mga anak nyo po.
Oh. Kasi baka yung, ang i-clarify ko yan, baka yung nakita mo dyan, yan, and yan, wala pang income yan eh, kasi hindi pa transfer ng ano, hindi pa incorporated yung QM, Mr. Chair. Ngayon, ang process pa yon, kaya walang kita eh. Hindi pa, mali pala kanina eh. Sorry. Pero mali pala kanina yung nakita ko.
Anong, ulitin natin, anong pangalan ng inyong construction company na ginagamit sa DPWH?
Hi. QM Builders.
QM Builders Incorporated.
QM Builders yun lang, Mr. Chair.
Ah, sole proprietor yun.
Yes. Sole proprietorship.
Ah, so sole proprietor yung inyong corporation. Ah, inyong ginagamit sa DPWH.
Yes, Mr. Chair. Kasi kami lang nag-umpisa yung mag-asawa.
Tapos yung anong pangalan ng hardware ninyo?
QM Builders pa rin.
QM Builders Incorporated na.
Hindi pa. Ito yung construction is, Mr.
Hindi pa rin.
Chair, yung gusto namin gawing incorporated para yung halimbawa yung experience bilang contractor, ma-inherit sa halimbawa yung surviving years. Halimbawa kung halimbawa may mangyari sa akin, yung experience ma-inherit sa amin.
So itong QM Builders Incorporated, sa inyo ito, di ba?
Hindi pa, yes, Mr. Chair, sa atin pa, hindi pa activated yan. Kaya walang kita.
So hindi nyo pa ginagamit to sa pagbidding.
Hindi pa. Hindi pa, hindi pa.
Okay, sige po.
Thank you, Mr. Chair.
Babalik po ako kay Secretary. Secretary, I'll just go back to yung slide kanina, yung mga may capitalization. Because sa PCAB, Mr. Secretary, if your project cost is 450 million and above, you should have a minimum net worth of about 1 billion pesos. 1 billion pesos. So ito po, binabangga ko lang dito sa slide. Kung meron kayong, kagaya ho ni itong Centerways at Wawao Builders, 5 billion and 4 billion, but ang kanilang capitalization is only 90 million pesos, 45 million pesos and 50 million pesos. But in the PCAB, kailangan at least a billion pesos yung kanilang net worth. So paano ho, ang tanong ko, paano ho nakakapasok yung mga ganitong, based on the PCAB, hindi po galing sa akin ho to, based on the PCAB, undercapitalized yung company based on the project na nakukuha nila?
Can we just check a little bit, Your Honor? See, I will just try getting the data for Wawao. I mean, yung Wawao.
Yeah, ganito na lang, Mr. Secretary, not to so that not to belabor, submit to us who are the entities who approved or awarded those contracts. Exactly saan? Is it at the district level? Is it at the regional level? Because in my opinion, ito, based on the, ito, tingnan ho, pag ang kontrata, allowable ranges of contract cost 450 million.
Yes, Your Honor.
Next.
Net worth.
Dapat ang kanyang ito yung capitalization niya, a billion and above. So in other words, kung gagawa ka ng proyekto na 450 million ang cost, dapat ang inyong capitalization is 1 billion and above. Ang next will be 180 million as AAA. Pero meron tayong mga contractors kanina na ang capitalization 90 million, 50 million. So undercapitalized siya. So nag-award, ang punto ko ho, nag-award ho ang DPWH ng kontrata sa mga corporations na undercapitalization based on the PCAB
We will submit all this, Your Honor.
table. Submit to us the exact names because this is the Committee on Blue Ribbon Accountability.
Yes, Your Honor.
So we need to know sino exactly yung mga taong nag-award because we want to see accountability.
Yes, Your Honor.
Yun ang gusto ho namin malaman. Dahil nga, kung undercapitalized siya, obviously, yung project papalpak ho talaga. Magtitipid siya. Yun yung napakita kanina na maampaw na project. Walang bakal, buhangin linalagay. So we want to go to the root cause of why itong mga projects, why are these projects being substandard? And because the contractors are not capitalized adequately. Substandard rin yung mga contractors.
We will submit all this information and data, Your Honor. And I think we'll have also to submit actually the process of pre-qualification, Your Honor, para
Correct. We read the process of pre-qualification, but may nakakalusot eh ng mga ganito. Capitalization, 45 million, but you're undertaking 5.1 billion pesos in projects.
That's why we're going to explain, Your Honor, because as I understand, I think the capitalization is for the company in itself. But, and I think,
Yes, I know. But the capitalization is also linked to the NFCC, yung net financial contracting capacity.
yes, Your Honor, the net contracting capacity is to be based on the audited financial statement by the BIR. By the BIR. They have to issue that net NFCC. So that is the only basis of the document that we use actually, that is to be submitted.
Well, in my opinion, there is some form of, I think, collusion or some form of corruption in awarding the contracts to contractors who are not capitalized adequately. That's the point I'm trying to make. Yan ang aking punto.
Okay. We'll look into this.
Dahil ang gusto na, kung bilyon ang iyong kontrata, dapat yung capitalization mo rin malaki. Para kaya mo tapusin at hindi ka magtitipid. Kaya nga doon po sa mga nakita naming news reports, marami rin ho nagsasabi doon na delay ang project, napupush yung project na mahaba, no? At hindi ho matatapos yung project kung kulang ho sa kapital yung corporation. So just submit to us yung detailed documents together with names and personalities of these entities that I showed, itong limang entities na na-mention ho namin.
We will do that, Your Honor, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chairman.
Okay. <clears throat> Mr. Quirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor?
Yes, Mr. Chair.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nagtitinda ng bambo, mga ganun eh, mga nipa.
Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh,
Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag...
pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako.
So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company?
Pero, yes, yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects, Mr. Chair.
Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A nung 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng ano, ng 2024. Mr.
Mr.
Chair.
Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang ano ko lang, Mr. Chair, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Tapos,
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa ka na ng flood control project.
gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Hindi po, kamo.
Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr. Chairman.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Mr. Chairman, if I may.
Yes, Mr.
Mukhang nahihirapan kasi si Mr.
Senator.
Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yon, hindi pa namin na ano yon, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, Your Honor.
So nakapag-project ka na. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa?
Yes, Your Honor. Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into.
So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct, Mr. Quirante?
Yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman.
Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control?
Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. His license.
Paano siya nagkaroon ng PCAB license as a contractor?
He has the a pickup license.
Paano ka nakakuha ng PCAB license, Mr.
Accredited. Mula pa nung, no, mula
Quirante? Sole proprietorship ka lang?
Yes, Mr. Chair.
Kailan mo nakuha yan?
2003. Hanggang nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A tayo.
So, ano yung net financial contracting capacity mo as a sole proprietorship?
40 billion, Mr. Chair.
40 billion?
Yes, Mr. Chair.
Yung financial statement mo, padala mo sa amin.
Mr. Chair, if I may. Mr. Chair.
Teka muna, si Senator JV muna para matapos natin lahat.
Quick lang, quick lang para sa kanya.
Kanino?
Kay Quirante. Habang hindi pa siya umalis.
Naniniwala ka pa dyan?
Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Naintindihan kita eh, pareho tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha?
Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos.
40 billion.
NFCC. NFCC.
40 billion ang sinasabi niya.
NFCC, Mr. Chair.
Kaya nga, 40 billion pesos.
Yes, Mr. Chair.
Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator?
Ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko... Net?
Net financial contracting capacity.
Totoo, tinuod na, bay. Ha? May 40 billion ka.
Yes. Yes.
Nakadeposito sa bangko na. Unsa man na? Paano?
Ay, hindi. Yung NFCC kinuha sa ano yan?
Ano yan? Yen o pesos?
<laughs> Asset yan. Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion.
Kaya-kaya kami montrata hanggang 40 billion.
Mr. Chairman. Mr. Quirante, ito tinitignan ko. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated?
Ina-apply namin dyan sa SEC, Your Honor.
Pero 2015 pa siya.
Oh, pero hindi pa namin tinatransfer
Transfer to?
to sole proprietorship into incorporated.
Hindi, ito incorporated na ito eh. This is a corporation.
Oh, kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin gahandle, yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa incorporated.
Hindi, iba yung experience, iba yung corporate entity. Ah.
Oh.
Incorporate entity is 2015 nandyan na siya.
Ah.
Pero sinasabi nyo, walang nangyayari.
Wala nangyayari.
Ang ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor.
In-apply lang.
Diyan pumapasok yung inyong income, in other words.
Yes, Your Honor.
Yan rin ginagamit nyo pagbibid ng mga projects.
Yes, Your Honor.
Tama? Ganun pa? Ganun ba ho ang interpret? So dalawang entity, yung sole proprietor at yung incorporation. Incorporation.
Yes, Yes, Your Honor.
Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento na yan. Thank you, Mr. Chairman.